Ate Lakam ni Kim, umalma sa mga pang-iintriga na walang basehan, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Unfair. Ito ang tili ng isang friend ng sister ni Kim Chiu na si Lakambini. Tungkol ito sa pinag-usapang isyo na di umano'y binabantayan ni Lakam si Kim kay Paulo Avelino. At kaya raw binabantayan dahil gold ng pamilya si Kim. Buhay donya raw si Ate Cam na papasyal-pasyal sa malaking bahay na ang ini-insinuate ay gumagastos ito. At kung ano-ano pa. Una, never daw nagbantay si Ate Cam kay Kim o nakialam sa love life ni Kim. Andyan lang daw ito bilang tumatayong ina ng actress, T V host na walang masama dahil wala na silang ina. Pero ang super foul daw ay yung binanggit pa nung nagkasakit si Ate Lakam at pati photos ay ipinakita. Gulat din di umano si Ate Cam na parang kilala ito at alam ang mga ginagawa niya kay Kim na kung tutuusin ay natural na bagay sa magkapatid na binibigyan nga ng ibang interpretation. Actually, nakakagulat talaga na may mga ganun na ngayon. Na parang kilala na nila ang mga artista at kamag-anak nito. As if talagang close sila at nagkasama sa bahay. Na-alarm lang di umano si Ate Lakam na nagpapanggap ang iba na kilala siya gayong wala naman silang kakonek-konek sa totoong buhay. Saka sa totoo lang, nakilala ko si Ate Cam na low-key sa pagiging ate kay Kim. Never siyang yumpal kay Kim. Na pwede niya sanang gawin dahil she has all the right to do it. Pero may tiwala nga di umano ito sa kapatid. Sa bagay, ang dami talagang pakialamero ngayon at laging nagsasabi na kaklose nila ang ibang artista. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.